So ito yun mga kamigo. <laughs> Yung customer ko na pinapapili. <laughs> Yan yung kung anong gusto nila. Sige. Kuha ka na dyan. <laughs> So, kasi naghahanap siya ng ano daw, ng female na black mollies, long body. So, ako kasi di ko rin alam kung saan yung how to gender the black mollies. <laughs> Pare-pareho lang kasi mga itsura niya nung kita nyo yung mga black mollies na yan, no? Long body. So, sabi ko, ikaw na maghanap. <laughs> Hindi ko rin kasi talaga ma-identify. Kaya mo yan, sir. Kaya mo yan. Ayan.
Ayun.
Kaya mo yan. Hirap na kasi yung ano ko, community tank. Mix na. Kung ano-ano na yung mga laman. <laughs> Naghahanap siya ng female. Ayan. Siguro bukas, sir, makapili ka na bukas hanggang bukas. <laughs> Ayan. Ang hirap pala mamili ng ano, female. Hirap pala may... Ayan. Ala. Sige. Sige. Kaya mo yan. Kaya mo yan. Kaya mo. <laughs> Ayaw pa magpahuli. Ayan, huli ka.
Oh, lalaki.
Ano yan? Lalaki, babae?
Lalaki.
Lalaki.
Mm.
Okay na, 1-0.
A few moments later.
So yan na mga kamigo, nahuli na talaga. <laughs> Trio na Black Mollies, long body. Okay, okay. Maraming salamat sa iyo, sir. <laughs>